Hello mga kulungon friend, narita karon sa balay sa among friend, sa mansion rather sa among friend. So kato nga time nag-suggest siya na ang LED light daw ibutang lagi daw diha gyud daw sa wall niya. Ako ang paad ko anon pabuhaton. Diyos ko bayot, di ko mahugmak pa lang ang lamisa na may pagkamatya na to. So ako ang eksena, naka-realize ko na why not na si Abby atong ibutang si Angkol Queen. So naman siya jowang gibitbit. So mao ako ang gipaarsa sa iyaha. So ang bayot nag-inaryat pod ang peacock girl, Ginoo. Nag-inaryat ang joya kay mahadlok daw siya basig daw ang dragon balls daw mahikapan or masapdihan sa iyahang liog sa iyahang jowa. So mao to, perti niyang tiwi, pwedeng katawa sa bakla kay na-tense ang bayot kay ang Dragon Balls ning lihok na sa iyahang mga gitaguan na Dragon Balls. So mao to, nag-success ang show kay grabe ka supportive sa jowa ni Angkol Queen. So mao to na mga kaganapan kagabi, eh, nahugyaw ang all kay giarsa gyud lagi day babae. Mutuo na jud kog barang. Tinuod jud ang barang no. Pagka babae, ikaw na gyud ang gimugna sa dakong kawa. Pagkagwapa na lang gyud ni Angkol Queen oy. Pagkagwapa.